Alipin ng sino man tao. Kami, mga anak ni Abraham, binhi kami ni Abraham. Sumagot si Jesus, ang bawat nagkakasala, alipin ng kasalanan. <laughs> Ibig niya sabihin, paano kayo naging anak ni Abraham, eh, alipin kayo ng kasalanan? No? Eh tapos sabi niya, ngayon pinagsisikapan niyo akong patayin na taong nagsasaysay sa inyo ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito hindi ginawa ni Abraham. Ito hindi ginawa ni Abraham, sabi ni Kristo. Nakita ng inyong amang si Abraham ang aking mga araw at siya'y nagalak at natuwa. Nung nakita niya ako, natuwa siya, hindi niya ako pinagnasaan patayin. Kung anak kayo ni Abraham, dapat ganun din kayo. Kasi nakita ni Abraham yung araw ko, nagalak natuwa.
Wala pong talata ng Biblia na wasto ang pagkakasalin ang nagsasabi o nagtuturo na Diyos ang Panginoong Hesukristo. Sa Biblia po, sa mga banal na kasulatan, ay maliwanag na maliwanag ang katotohanan na hindi po matututulan ng mga tagapangaral na gumagamit ng Biblia na iisa lamang ang tunay na Diyos. At ang katotohanan iyan ay sinasalungat po ng pagtuturong ang Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos. Ang ilan po sa mga talatang binibigyan ng maling pakahulugan ng mga nagtuturong Diyos daw ang Panginoong Hesukristo ay ang mababasa po natin sa Juan 8:56. Mga kaibigan, ano po ba ang nilalaman ng talatang nabanggit? Pakinggan po ninyo, babasahin po namin itong nakasulat sa Juan 8:56. Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya at natuwa. Mga kaibigan, ayon po sa mga nagtuturong Diyos ang Panginoong Hesukristo, ay sinasabi raw ng Panginoong Hesukristo na nakita siya ni Abraham. Kaya ang sabi po nila, noon pa raw ay existido na ang Panginoong Hesukristo. Kaya siya raw, ang Panginoong Hesukristo raw, ay Diyos. Mga kaibigan, bakit po namin natitiyak na mali po ang pagpapakahulugan nila sa talatang binasa po namin sa inyo? Mga kaibigan, hindi po sinabi ng Panginoong Hesukristo na siya ang nakita ni Abraham. Maliwanag po ang nakasulat sa Biblia. Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw at nakita niya. Ang nakita po ni Abraham ay ang araw ng Panginoong Hesukristo, hindi po mismo ang ating Panginoong Hesukristo. Alam po namin napansin po ninyo yon, mga kaibigan. At nilinaw po ni Apostol Pedro kung alin ang araw ng ating Panginoong Hesukristo. Yan po ay mababasa po nating nakatala dito po sa ikalawang Pedro. Pakinggan po natin ng 3 sa mga talatang 10 at 7. Ganito po ang ating mababasa. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghukom at ng paglipol sa mga taong masama. Mga kaibigan, Ang araw ng Panginoon na siyang nakita o natanaw ni Abraham ay ang araw ng paghuhukom, hindi po ang Panginoong Hesukristo mismo. At kung bakit ikinagalak po ni Abraham na nakita ito o natanaw ang araw na iyon ay sapagkat iyon din ang araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Yan naman po ay mababasa po nating nakasulat. Pakinggan po ninyo dito po sa Mateo 25:31 hanggang 34. Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel. Kung magkagayoy, luluklok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian. At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubukdin-bukdin niya, na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, "Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan." Mga giliw po naming mga televiewers, sa araw ng paghuhukom na siyang araw ng pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, ay mamanahin ng mga maliligtas ang kahariang nakahanda para sa kanila. Ang kahariang iyon na nakahanda para sa mga maliligtas ay wala pong iba kundi ang Bayang Banal, ang Bagong Jerusalem, na binabanggit naman po sa Apokalipsis 21:1 hanggang 2. Ito po ang natanaw mula sa malayo ni na Abraham at iba pang mga lingkod ng Panginoong Diyos sa panahon po ng mga patriarka o panahon ng mga magulang. Yan po ay mababasa po natin sa Hebreo 11:4 hanggang 5, sa 7 hanggang 9, patuloy pa hanggang sa talatang 10 at mga talatang 13 hanggang 16. Pakinggan po ninyo, babasahin po namin. Ganito po ang nakasulat. Sa pananampalataya, si Abel ay naghandog sa Diyos ng lalong mabuting hain kaysa kay Cain. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Sa pananampalataya, si Noe, nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot ay naghanda ng isang daong. Sa pananampalataya, si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana, at siya yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. At tumahan sa mga tolda na kasama si Isaac at si Jacob, na mga tagapagmana ng isang pangako na kasama niya. Sapagkat inaasahan niya ang bayang may mga kinasasaligan, na ang nagtayo at gumawa ay ang Diyos. Ayon sa pananampalataya, ay nangamatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang mga pangako, ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. Ngunit ngayon ay nagnanasa sila ng lalong magaling na lupain, sa makatwid bagay ang sa langit. Kaya hindi sila ikinahihiya ng Diyos na tawaging Diyos nila, sapagkat kanyang ipinaghanda sila ng isang bayan. Mga kaibigan, Ito po ang dahilan kaya sinabi ng Panginoong Kristo na nagalak si Abraham nang makita ang kanyang araw, ang araw ng kanyang pagbabalik, na siya ring araw ng paghukom. Sapagkat sa araw na yaon, ang pagmamana ng bayang banal na inihahanda po ng Panginoong Diyos. Iyon din ang bayang sinasabi sa binasang talata na natanaw o nakita mula po sa malayo ng mga patriarka kasama sina Abraham, Isaac at Jacob. Kaya hindi po itinuturo ng Panginoong Kristo. Ulitin po namin, hindi po itinuturo ng Panginoong Kristo sa Juan 8:56 na existido na ang Panginoong Kristo sa likas na kalagayan bago pa po ang panahon ni Abraham.